Isang magandang hapon mga kabida. Magandang hapon po sa inyong lahat. Uh, first of all, gusto po na again ipahayag po yung aking uh, buong puso po na pasasalamat sa inyo pong lahat. Especially po sa mga uh, bidders po natin na talagang nag, uh, nagpakita po ng suporta, tulong, malasakit sa ating pong mga uh, kababayan o ka, mga beneficiaries, including myself na natulungan po ninyo. Muli po yung aking pasasalamat sa inyo pong uh, binigay po and extend na tulong sa amin. Thank you. And may God bless you all. Okay, so gaya po ng akin pong nakapost na ano kanina, na uh, pangako, ako po ay muli narito sa inyong harapan ngayon para bigyan kayo ng isang uh, uh, kwento, no? Magbibidahan na naman tayo tungkol sa isang linyada. Eh, nakano ako ngayon. Formang cowboy <laughs> yun. Ang kawawang cowboy kasi tayo ngayon eh. Ang kawawang cowboy. Pero despite ng ating uh, pinagdaanan ng mga pagsubok, ito po, nakaka-smile pa rin tayo. Sabi nga eh, tawanan mo ang iyong problema. Imagine po ano, ang bahay namin nawala ng bubong. At uh, yung loft ko nadaganan. Yung aking bahay dito sa bukid, nagtanggalan ng yero. Yung aking loft woman, uh, na U P U P ang yero at bintana. But uh, despite of all uh, these trials sa buhay natin, hindi natin pwedeng kalimutan na magpasalamat sa Diyos. Uh, dahil po, uh, dyan nga nakikita ay yung kanyang kamay sa buhay natin pag uh, may mga pagsubok. At dyan din tayo lumalapit sa kanya lalo pag tayo ay sinusubukan. Ayan. So, once again, uh, there's always a reason, no, para uh, mag-smile at magpasalamat both sa ating mga kapatid, kalapatid at sa Panginoon Diyos. So yun na nga, no? Kaya ako nakakawawang cowboy. <laughs> Hindi, hindi. Wala lang, hindi ako nakapag-ayos na ng buko sa dami ng inaasikaso. So today, mga kabida, gaya nung sinabi ko, pag-uusapan natin ngayon, isang linyada na talagang uh, nakakabilib, na talagang kahanga-hanga, no? At uh, tingin ko, eh, marami talaga ang nakinabang both uh, international and local fanciers sa linyadang ito. Ayan. So, without much ado, bigyan na po natin ng tampok ang linyada for the week. Walang iba po kundi ang STICHELBAULT. O, yun ang Stichelbault. Uh, Alois Stichelbaut. Yan. Si Alois o Alois, L A O I S, Stichelbault, ay isa na namang Belgian uh, fancier. Yan. Unang-una, si Alois uh, Stichelbault ay isang ordinaryong uh, flax uh, dealer. Ano, flax dealer. And nung ni-research ko yung flax, ay isang ano yan, isang feed, ano, isang klase ng grain, uh, flaxseed, no? At yun ang kanyang trabaho noon. Until such time na nag-decide siya na siguro nakikita niya na maraming bumibili sa kanya, sinusuplayan niya ay ginagamit sa mga kalapati. I can only guess, no? At naengganyo nga siya magkalapati noong nineteen twenty-two. At bumili siya ng kanyang first pair of pigeon sa isang mama na may pangalang Alphonse Deromeux. Ang spelling ng Deromeux, isusulat ko na lang, no? Si Alphonse Deromeux po ang pinanggalingan ng kanyang unang pares ng ibon. Ayan. So, nung nabili niya ang kanyang first pair, gaya ng sinabi ko noong nineteen twenty-two, ay nag-umpisa siya ng magkalapati, no? Until such time, eight years later, nineteen thirty hanggang nineteen forty, ayun, nagpapanalo na siya gamit yung ibon o line ni uh, Alphonse Deremeux. Ayan. So, ang pagkakaiba niya po, hindi po siya ganun uh, kakapal ang mukha. Oh, yan, ganyan. Hindi siya ano eh, mahiyain siya in short. Mahiyain si Alois. Uh, ang contemporary niya during those times, actually, yung mga kasabayan niya, sa madaling salita, yung contemporary, ang ibig sabihin, kasabayan, ay si Brequois at saka si Sayon. O yan, kilala na natin ngayon yung mga Sayon, line ng Sayon, yung mga, yung mga off-color. And Brequois, no, marami dyan, mga dark check o checkered. Matutuli na ibon yan. So, yan po yung mga kasabayan niya. But, hindi katulad ng dalawang nabanggit, siya ay nasa likod lang ng limelight. No? Nagtatago lang siya. Ayaw niyang, ayaw niyang sumikat. Ayaw niya, doon na nanalo siya, no? Doon sa, sa lugar nila, pero ayaw niya na uh, maging tampok siya ng usap-usapan. Nandun lang siya sa likuran, nagtatago-tago lang. Ganon yung kanyang karakter. At napaka-humble na fancier. Yan. So, ano pa ang meron sa kanya? Ito, we can learn from this, ano, sa kanyang karakter, sa kanyang estilo sa pag-iibon. Ayon sa research, si Aloy uh, Stichelbaut ay sobrang magkatay ng kalapate. Ano, magkatay sa Ilocano sa amin, magkatay, tutuloy yung laway. Pero sa Ingles, He is a extreme culler o kal. Nagkakal siya talaga. C U L L E R. Ibig sabihin, pag may nakita siya na konting-konting diferensya lang sa ibon, hindi niya yan papatagalin, yan ay kakatayin niya. Ganun po siya ka-extreme. No? Konting nakita siyang defect, tatanggalin niya sa loob niya, papatay niya. Ganun po ang kanyang pananaw sa pag-iibon. And perhaps that's the reason why naging maganda po ang naging resulta ng kanyang pag-iibon, and even ano, yung mga nakakuha niya ng ibon later on ay uh, nakinabang talaga kasi nga salang-sala, kumbaga, na-screen ng gusto na. Magmula pa lang sa panahon ni Alois Stichelbaut, eh, kumbaga, mataas na ang standard ng kanyang mga ibon. Ayan. So, pwede, no? Pwede niyong subukan yung estilo ni Alois. Okay, ano pang pwede nating i-share na ano sa kanya? Si Alois Stichelbaut, uh, nung namatay siya, uh, middle uh, nineteen forties, of course, kailangan mawala yung kanyang mga ibon, no? At ito ay uh, na-preserve ng isang uh, magaling din na fancier na nagngangalang si Michael Descamps Van Heisen. Siya ang nag-preserve ng purity ng mga Alois Stichelbaut. Binili niya halos lahat ng mga ibon ni Alois. Tinago niya at iningatan niya at hini, uh, pinreserve niya yung pagkapuro ng mga ibon na ito. Later on, ang mga ibon ni Alois ay nakatulong para sa lalo pang pag-upgrade ng mga linyadang babanggitin ko. Bina, babasahin ko sa inyo. Yung mga Banhi uh, Pigeons ng, ng Banhi uh, Brothers, yung Berek Pigeons, The Camps Van Heisen Pigeons, o Desmit Pigeons, Leo Boston Pigeons, uh, Van Bruan Pigeons, and Catrice. Ayan. So, itong mga nabanggit natin ng mga fanciers and lines, uh, meron pong mga pasok yan na mga Stichelbaut. Ayun. So, kumbaga, ito po yung nakinabang sa mga ibon ni Alois later on. Kasi, pinasok nila sa kanilang kawan, sa kanilang breeding, ang linyada ni Alois Stichelbaut at lalong nagpagaling sa mga ibon nila. Especially, special mention dyan yung mga Catrice. Okay. Catrice, nabanggit ko yan eh. I think last time, no? Nabanggit ko yan na isa rin na baseline nung ibon. I don't know kung ito yung ibong uh, German, German, German in brick. Okay. Mag, ano, dugtong-dugtong lang ang ibon, ano? Dugtong-dugtong lang sila.
Ano pa ba ang aking research tungkol sa kanya? Ayun! <laughs> Naipost ko yung kanina. Uh, predominantly, sabi dyan, sa madaling salita, halos lahat ng mga ibon na inalagaan originally ni Aloy Stichelbaut ay mga dark colored pigeons. So, kaya pala, no, sa ngayon, kung makikita mo, pag sinabing, ah, Stichelbaut yan, makikita mo, dark check, makikita mo, velvet, no? Ayan. So, kaya pala, dahil originally, ay talaga palang uh, dark colored ang kanyang mga alagang ibon. So, yan, yan po ang uh, maiksing background ng ating uh, bida na fancier ka, uh, from Belgium na naging sobrang uh, maimpluwensya at nagbigay ng uh, magandang genes, ano, of pigeons sa mga linyada na kilala natin ngayon. And speaking of kilala natin ngayon, sino-sino nga po ba ang mga nagkakalapati dito sa Pilipinas na nakinabang gamit ang bloodline na Stichelbaut? O, sinong kakilala nyo? Taas ang kamay. <laughs> Alam ko marami kayong kilala. Alam ko marami kayong naririnig. And let me just cite some na alam ko rin base sa aking experience, base, base sa aking nalalaman. Yan. Number one na naisip ko kaagad ay <coughs> si Tommy So. Yan, si Tommy So, kilala po na marami pong uh, magagaling na Stichelbaut. Actually, kung kilala nyo si Jason Kaunan, yung kanyang mga long distance and very consistent na mga ibon ngayon, uh, si Bonakid, ayan po ay dahil sa mga ibon ni Idol Tommy So na predominantly ay mga Stichelbaut. So, yan po ano, yung dalawang magpartner na yan, Stichelbaut po ang kanilang karamihan, baseline. Okay, sino pa? Ito, nakakatawa, no? At bumilib ako dahil nadugtong-dugtong ko. Uh, ang isa rin sa baseline po na ginagamit po ng presidente ng M M F C, walang iba kundi si Sir Ed Noble, ay Stichelbaut. Stichelbaut po. Actually po, yung nakuha namin mula kay Sir Tommy De Vera na Stichelbaut, which is itong nas hawak-hawak ko ngayon. Hawak ko pala ngayon. Dali lang po. Kailangan ko mag-sample. Pina-auction ko yung dalawang anak nito. Actually, tatlo. Pina-auction ko. Ito to po yung aking Stichelbaut. Direct po ito kay uh, Manong Tommy De Vera.
Ang idol ng masa. Manong Tommy, shoutout po. Ito po yung binigay niya po sa akin na ibon nung uh, just after the pandemic, I think twenty twenty-one. At uh, nag-anak na po ito ng mga champion, apo at anak na champions. And uh, ito po actually, anong uh, binigay sa akin ni Manong Tommy ay dinescribe niya sa akin kung uh, sinabi niya sa akin kung saan nagmula. At yan nga po, nagmula kay Sir Ed Noble. Ed Noble po ang source niya. Uh, kumuha siya dahil nga nakita niya at napakaganda ng performance. Yung ibon na hinawakan ko ay uh, line po o po ng uh, solo MacArthur Champion ni Sir Ed Noble. So yan, alam ko <laughs> maraming may hawak niyan. Uh, Tommy Hornillos, may mga hawak na ganyan kasi mga magkakaibigan po mga yan. Maraming may hawak ng linyada na yan. Yung mga ibon ni uh, Sir Ed Noble na STICHELBAULT. Ano pa? Sino pa? Uh, naalala ko, ang isa pa rin na may mahusay na STICHELBAULT ay walang iba kundi si Idol uh, Consi Egayap. Oh yes, <laughs> Egayap. Akala nyo ha, hindi basta-basta. Ito yung gusto kong ikwento sa inyo. Bakit? Si Egayap po ay naging very influential. No? Very influential yung kanyang in, uh, line na STICHELBAULT sa napakaraming mga fanciers, including us dito sa La Union. Yes. Papaano? Sa aking pagre-research, si uh, Consi uh, Egayap, yung kanyang STICHELBAULT in particular, actually, nakarating pa yan kay uh, Jericho Chingso. Meron po siyang ibon na STICHELBAULT na nakuha ni Jericho Chingso. In-infuse niya sa kanyang mga ibon. Yung ibon na yon na na-produce na, yung line na yon, o strain na yon na na-produce na, nakarating sa La Union yon. Nakarating sa La Union and later on nagamit namin. Nagamit ni Bro Cody, nagamit ng mga tropa ni Bro Cody. And later on, they come up with a strain. Strain, ano? Parang line ng kalapati na tinawag nilang Miles. Yung Miles na yan, kung huhukay nyo po yan, yan po ay galing sa one, siyempre nanay at tatay naman eh. Number one, yan po ay galing sa STICHELBAULT po ni Egayap. Number two, yan po ay galing din sa line ni uh, Sir Miles ng New Zealand. Yes, tama po yung narinig ninyo. So, hanggang ngayon po, ano, itong mga kakatapos lang na karera, na kung saan ay nilaruan ng mga Miles line Na ginagamit na po ni Sir, ah, ni Doc Joseph. Si Doc Joseph na po kasi ang may hawak ng mga miles line ngayon ni Cody. Na kay Doc Joseph na lahat, <laughs> hanggang apo. Ha, pati yung mga champions, nasa kanya na. Ay nagagamit at nagbigay sa kanya ng magagandang panalo. Very uh, impressive performance. And kung hukayin mo nga, sabi ko nga, ay may dugo pa rin na Stichelbaut. Meron pang isa. Ah, uh, nakonect ko rin na yung mga ibon po ni uh, Lahi ni Adan, ni Sir Richie De Leon, ay dugo po ng mga ibon ni uh, Egayap. Yes. And even yung kanyang Night Reaper, ano, yung kanyang mga MacArthur champion ni Lahi ni Adan, ay konektado po sa mga ibon po ni Sir Egayap. And again, si Sir Egayap, uh, dominantly o predominantly, ang baseline niya ay mga Stichelbaut. Yan. Stichelbaut, kung nagkakalkal kayo, makikita nyo doon sa kanyang uh, pedigree, Stichelbaut, may mga Black Eddie, uh, Mama Eddie, mga ganyan, ano, Blue Eddie. Uh, I don't know lang kung yung Eddie na tinutukoy niya ay si uh, Sir Ed Noble. Tanungin natin. <laughs> O maaari kayo, baka alam niyo, pwede nyong i-comment. Yun ang nakita ko. Maliban sa isa pang line na hindi ko nabanggit nung mga nakaraan. Maliban sa Stichelbaut ay may nakita kong mga Beckert. May Beckert ang mga baseline ni Sir Egayap. So, it's both Stichelbaut and meron din siyang mga Beckert. Okay. So, hindi ko na <laughs> papatagalin kasi baka umabot tayo ng gabi. So, at least yan po yung uh, babanggitin ko lang na mga mahuhusay na idol natin dito sa Pilipinas. Alam kong marami pa. At gusto kong kayo na mismo ang maglagay dito sa ilalim sa ating comment section. Ano ngayon ang galing at husay ng Stichelbaut? Yan na lang po ang ating pag-uusapan. Ang husay po ng Stichelbaut, actually po, ito ay isang ibon na kilala sa tapang, kilala sa tibay. Ito yung mga ibon na tatawid at tatawid ng dagat at gustong-gusto ng karera na long distance. Yan po ang kaganda ng Stichelbaut. Sabi nga nila eh, pag nakakita ka na ng Stichelbaut looking bird, alam mo na malaki na ang tsansa na manalo. Yung kulay pa lang, mananalo na. Ganun po, ano, ka-dominante, ka-astig ang Stichelbaut. Uh, magandang chances po na uh, manalo yung Stichelbaut. No? Bibigyan kanya ng magandang laban. So sa mga naghahanap ng mga long distance birds, ha, hanapan nyo lang ng magandang timpla. Hanapan nyo ng magandang panimpla para kayo po ay magkaroon ng magandang resulta. Uh, before I go, papakita ko rin po yung isa pong pair ko dito ng Stichelbaut sa ilalim. <laughs> O, ito po si Kara.
Anak po ito nung hinawakan ko kanina, no? Anak o apo, kung di ako nagkakamali. Ah, uh, Stichelbaut din po ito. Pinapakita ko sa inyo kasi ito po ay may infusion po na Imbrick, German Imbrick, and may Vandenbroek. Ayan ang infusion nito. At ito po ay champion ng fundraise at ganun din po ng derby. No? So, nakabreed po sila ngayon para sa B B C Pangasinan. At ito po yung pares niya. Pinsan niya. <laughs> Sorry. Ito po ay kapatid ni one seven one. Yung nakapost ko kanina na, ano, na teaser sa Facebook. Galing po ang ibon na to, brinid ni Bro Christian Crispo yung ibon na to. Pansin niyo, magkamukha magkamukha sila. Si one seven one po ay fundraise champion po ni Bro Christian. No? Kilala po sa speed ang ibon na to. And meron ditong half brother din na muntik nang maging milyonaryo si Bro Christian. Yung nakapost ko dyan. So, muntik na sa B B C. Isa lang, uh, dulo lang nadali. Pero halos lahat ng lap, hindi po siya bumababa. Uh, lagi siyang nasa top uh, fifty pababa, no? I think nag-lap champion pa against uh, almost ten thousand birds. So, yan po, ano? Pinakita ko lang sa inyo just to show you. Pabalik na kita. Para lang ipakita sa inyo na with the right combination, with the right bloodline, no? Uh, timpla ng Stichelbaut. Maganda siyang ipare sa B D B kasi may, lahat, may dugong B D B ang mga yan. Uh, German Imbrick. Maganda po ang magiging resulta pag yan ang inyong pinagtimpla. So, yun lang mga kabida, no? Maraming maraming salamat muli sa inyong uh, pagtutok sa ating uh, maiksing bidahan sa araw na ito. Again, muli yung aking buong pusong pasasalamat sa lahat po ng tumangkilik ng ating pa-auction. God bless us all. Lalo-lalo na po kayo. Hanggang sa muli mga kabida. Thank you and good day everyone.